Nababahala po ang Health Department sa paglobo ng kaso ng leptospirosis ngayong panahon ng tag-ulan. Ayon kay Health Assistant Secretary Albert Domingo, may naitala na silang mahigit eight hundred cases ng leptospirosis mula Enero hanggang June fifteen. Halos kalahati ang ibinaba nito kumpara noong nakaraang taon. Gayunman, nito lamang Mayo five hanggang May eighteen ay may naitalang anim na kaso na umakyat ng anim na pung kaso mula May nineteen hanggang June one. At pagdating ng June two hanggang fifteen ay umabot na ito sa walumpu't tatlong kaso. Sa ngayon ay nakapokus ang kampanya ng Department of Health sa leptospirosis dahil sa naitalang pagtaas ng kaso. Gayunman, kasama rin sa binabantayan ng ahensya ang waterborne diseases, influenza-like diseases at dengue.
Kailangan talaga yung baha, wag na nating lusungin kung pwede. Kung tayo ay hindi makaiwas at uh, kunyari tumawid ng kalye na baha o kaya tayo ay nagtatrabaho tayo basurero or uh, isang uh, humahawak naglilinis uh, nung uh, burak, nung uh, putek pagkatapos ng uh, baha, siguraduhin po natin na tayo ay uh, kumonsulta sa pinakamalapit na health center within one to two days. Bakit po? Ang mga simptomas ng leptospirosis ay hindi nararamdaman ng uh, one, uh, two days hanggang one month. Ibig sabihin, baka akala po ng ating kababayan, lumusong sila sa baha pero walang nararamdaman, okay lang. Pag nagkaroon po ng paninilaw ng uh, mata at balat, ng ating uh, pagbabago ng kulay ng ihe o kaya yung iba hindi na makaihi dahil kailangan i-dialysis, huli na po yun. Kumonsulta po tayo kasi meron pong gamot laban sa leptospirosis.